Umaga po sa inyong lahat. Isa po sa pinakamahirap na subject namin nung kami ay nag-aaral sa theology ay yung subject ng Holy Trinity, ang kapiestahan na ating ipinagdiriwang ngayon. Bagamat siya ay misteryo at hindi kayang intindihin ng, ng isip ng tao, pero dahil nag-aaral kami sa uh, pagkapare, sa teolohiya, kailangan namin kahit papano ay um, pag-aralan. At ang aming profesor, siya ay nagsulat ng isang libro, gumawa ng isang libro, ganyan po siya kakapal. At aaminin ko po sa inyo, hindi ko po siya nabasa. Sa buong semester na subject namin siya, hindi, na, hindi ko bu- nabasa ng buo ang libro. Binabasa ko lang kung ano yung topic na kanyang dinidiscuss. Kaya po siguro, pwede nating pagnilayan sa kapiyestahang ito ngayon, hindi ang misteryo ng banal na Santatlo. Dahil anumang paraan ang ating gamitin o gawin na example para i-explain ang kahulugan, ang misteryo ng banal na Santatlo, hindi natin kaya. Sabi ni Santo Tomas de Aquino, anumang paraan ang gawin ng tao, hindi kayang maintindihan ang misteryo ng banal na Santatlo. Kaya siguro, pwede nating simulan sa ating pagninilay ngayon, hindi ang misteryo ng banal na Santatlo, kundi ang, ang tanong, ang simpleng tanong, bakit kaya kinailangan ng Diyos ipakilala ang kanyang sarili sa tatlong persona sa iisang Diyos? Bakit kaya? Pwede naman sanang sabihin na lang ng Diyos na, ako ang inyong Diyos, isa lang ako. Para hindi na tayo mahirapan. Para wala na sanang misteryo. Minsan po, ito po ang ginagamit na kontensyon ng ibang relihiyon sa atin. Sasabihin nila, nasaan ba sa Biblia na nagsasabing mayroong banal na Santatlo? Wala po doon sa Biblia. Basahin niyo po ang cover to cover ng Biblia, wala pong nakasulat doon na ito ang Holy Trinity. Wala. Pero alam natin, mini-mention ni Jesus ang kanyang Ama, at sa Ebanghelyo ngayon, sinasabi niya, ipapadala ko ang magiging gabay ninyo upang maintindihan ang lahat ng sinasabi ko sa inyo.
Ibig sabihin ng Espiritu Santo. Kaya nga siguro, magandang tanong na bakit kaya kailangang ipakilala ng Diyos ang kanyang sarili bilang tatlong persona sa iisang Diyos? Mai-imagine natin yung, yung tatsulok, yung triangle. Ang Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Tatlo sila, pero magkakapantay. Hindi magkakaiba. Hindi naglalamangan. Bakit kaya? Ayon sa pagninilay ng isang pare, sabi niya, kung bakit ang description ng Holy Trinity ay yung triangle, yung tatsulok, ang Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, at hollow sa gitna, ay upang magkaroon ng puwang ang tao sa Diyos. Ang tao nasa gitna ng tatsulok. At umiikot ang buhay natin sa Diyos. Umiikot ang buhay natin sa Diyos. Hindi sa mga bagay na mayroon tayo, hindi sa mga tao na nakapalibot sa atin, kundi nasa sentro, umiikot ang buong buhay ng tao dito sa mundo sa Diyos. Kaya nga, para sa Diyos, ang sentro ng kanyang nilikha ay ang tao. Hindi ang mga hayop, hindi ang langit, hindi ang lupa. Para sa Diyos, ang kanyang pinakamagandang nilikha ay ang tao. Tayo ang sentro para sa Diyos. Tayo ang sentro para sa Diyos. Para sa ating mga Kristiyano, para sa ating mga Katoliko, madalas po, ito ang pagkakakilanlan sa atin. At ito ang ating ginagawa na minsan hindi natin binibigyan ng pansin. Papasok sa simbahan, magsasantanda ng krus. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Kanina pa lang nung pag, uh, na, habang nakapila kami sa likod, tinitingnan ko yung mga tao na pumapasok uh, bago magsimula ang misa. Lahat sila nagsasantanda ng krus. Yun nga lang, hindi ko alam kung naiintindihan pa natin o aware pa tayo sa ating ginagawa o very mechanical na lang siya. Ang iba, nagsasantanda ng krus sa mukha na lang. Parang dinodrawing na lang.
May kasamang pagluhod yon, pero at least gumaganon. Hindi na tayo aware minsan kung ano ang proper na pagsantanda ng krus. At minsan nga, hindi na natin sinasabi ang sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Wala na. Pag pasok sa simbahan, gano'n na lang agad. Upo, diretso na sa upuan. Ano ba ang significance ito? Ano ba ang importance ito para sa atin? Una, sa ating pagsantanda ng krus, ipinapahayag natin ang pagliligtas na ginawa sa atin ni Jesus. Mula sa kasalanan at kamatayan, sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus. Yun po ang una. Ipinapahayag natin sa harapan ng ibang mga tao, ako ay iniligtas ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus. Kaya nga, gumagawa tayo ng santanda ng krus. Pangalawa, ating ipinapahayag ang ating pinaniniwalaan na Diyos. Ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Ipinapahayag natin ang Diyos na ating pinaniniwalaan. At sa ating pagpapahayag sa Diyos na ating pinaniniwalaan, sinasabi sa sarili ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Na madalas, hindi na natin ginagawa. Dahil feeling natin, alam natin, ah, alam na yan ng ibang mga tao. Sign of the cross, automatic na yan, alam nila. Father, Son, and Holy Spirit. Pero ang ating sign of the cross, hindi para sa iba. Hindi para sa Diyos. Hindi niya kailangan yon. Ang ating sign of the cross ay para sa atin. Pagpaalala, isang paalala sa atin sa Diyos na ating pinaniniwalaan. Kaya siguro mga kapatid, ang kapiyastahan ngayon ay magandang pagkakataon sa atin na muling alalahanin sa ating sarili, ipaalala sa ating sarili ang ating pina- sinasampalatayanan na Diyos. Sa maraming pagkakataon po ba, although na-mention ko na ito, tayo po ba ay nagsa-sign of the cross kapag aalis ng bahay? Kapag dumadaan ng simbahan? Kapag sumasakay sa ating sa mga sasakyan? Kapag naglalakad sa kalsada? Kapag papasok ng simbahan? Ginagawa po ba natin iyon? I think naikwento ko na dito uh, maraming beses na dito po sa atin, sa ang ating side chapel dito ng replika ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia.
Marami pong mga taga rito sa atin, they would always make it a point na kapag dadaan dito, hihinto muna sandali sa harapan ng ating side chapel. Hihinto sandali, yuyuko lang ng taimtim. Or ang iba, igaganon ang kanilang kamay at magasantanda ng krus. Nakakatuwang tingnan na marami sa atin, although busy sa ating mga trabaho, marami tayong mga kin- pinakabisihan sa buhay, hindi pa rin kinakalimutan ang Diyos. Ang simpleng pagyuko, ang simpleng pagtaas ng kamay, ang simpleng pagsantanda ng krus ay isang pagpapahayag sa ating pinaniniwalaan. At sana, hindi lamang siya pagpapahayag, kundi pagpaalala din sa atin. Pagpaalala din sa atin sa Diyos na laging gumagabay at tumutulong sa atin.